Ah, madaliin na natin. Nandito sa linya po natin si Senator Christopher Bong Go. Senator, magandang magandang araw po.
Magandang uh, araw po sa inyo lahat. Magandang umaga po sa mga kababayan ko at uh, Sir Dennis uh, Antenor Junior uh, sa programang Ronda Pilipinas, uh, D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Mm-mm. Yun. Uy, Senator. Oo. Yun. Se- Morning po, Senator.
Good morning.
Saan ba kayo kumukuha ng lakas nyo? <laughs> La, sa, saan saan ko kayo nababalitaan eh?
Uh, sa tao po, sa tao.
<laughs>
Pag nakikita ko makatulong po sa mga kababayan natin ay uh, uh, lumalakas po ang aking uh, katawan.
Mm.
Alam nyo, tao lamang po ako na napapagod. Kayo rin po, napapagod rin po kayo.
Mm.
Ngunit pag nakikita kong makatulong sa mga kababayan nating Pilipino, makatulong sa mga proyekto, makatulong sa mga mahirap, nawawala po ang aking pagod.
Mm. Mm.
Sa kanila po nagmumula ang aking lakas.
Oo, nare-renew, Senator, eh, na pagka yung mga kababayan natin, nare-receive yung inyong mga tulong.
Opo, uh, ganun po ang aking, uh, dahil bisyo ko po ay magserbisyo sa ating mga kababayan.
Mm. Nako, Senator, kaya po kami napatawag dahil alam nyo naman yung mga kalamidad dito sa Pilipinas ay pagrabe na ng pagrabe, lalo na itong uh, climate change. At napaka-perfect po nito para ho dun sa yung mga malasakit centers po natin, ha, uh, na itinayo para sa mga para sa sambayan ng Pilipino. Ano po yung mga paunang pangangailangan na naibigay po, lalong-lalo na po dito sa Kanlaon, Mount Kanlaon na, na evacuee sa uh, Senator?
Una-una, ang Malasakit Center po under Republic Act number one one four six three, batas naman po yan.
Yeah.
At meron pong one hundred sixty-six na Malasakit Center sa buong Pilipinas at all, all regions meron naman pong Malasakit Center.
Mm-mm.
Halimbawa, nasa uh, Negros ka, may Malasakit Center na po sa Bacolod.
Mm-mm.
Punta ka ng uh, Negros Oriental, meron din po sa Dumaguete. Punta ka ng Iloilo, meron din po.
Yeah. Yeah.
No? Para po yan sa Pilipino. Sa mga evacuees, kung magkasakit sila, pwede po nilang lapitan naman po itong mga Malasakit uh, uh, Center.
Mm-mm.
At uh, mandato po ng uh, D O H, no? Pangalagaan rin po ang kalusugan ng mga evacuees. Dapat tingnan nila yon sa mga evacuation uh, center. Gusto ko lang po ibalita sa inyo na naisabatas na po uh, recently, na actually last uh, uh, week, no?
Sige po.
Mismo ako pumunta sa paglagda ni former uh, ni uh, ng uh, na pumasa na po ito sa Kongreso at uh, na, napirmahan po ito ni Pangulong Bongbong Marcos.
Mm-mm. Mm-mm.
Batas na po itong uh, Ligtas Pinoy Centers uh, Act uh, or Mandatory Evacuation Center.
Mm-mm.
Uh, yung maglalagay na po ng mga evacuation center sa mga syudad, syudad at uh, munisipyo.
Yun. Mm-mm. Mm-mm.
At uh, matagal ko na itong isinulong sa, kay, sa panahon pa ni former President Duterte, isinusulong ko na po ito. Finally po, naisabatas ngayon, uh, establishing uh, evacuation center sa munisipyo at syudad. At uh, nakakatuwa po dahil alam nyo, dapat bigyan ho ng prioridad to.
Mm-mm.
Dahil marami pong mga evacuees natin na walang komportableng higaan, nagagamit yung eskwelahan, nagagamit yung mga uh, Yung mga gym, wala namang comfort room, magkakasakit yung mga evacuees.
Tama. Oo.
So dapat maayos, malinis na evacuation, evacuation center po.
Mm. Oo.
So yun po, uh, pwera po dun sa Malasakit Center, marami po tayong mga programa na sinusulong na para po ito sa mga kababayan natin. Uh, dahil ako po'y naniniwala na dapat po'y ang unang-unang makikinabang dito yung mga mahirap nating kababayan.
Tama.
Yung mga pro-poor program po ang inuuna. Ako naman po, uh, kung papalarin sa susunod na taon, unahin ko parati health, of course, sports, uh, food security.
Mm.
At yung mga farmers natin, dapat po'y uh, busog sila.
Mm.
Sila po ang dapat makinabang, yung mga isang kahig, isang tuka. At saka ito rin pong uh, uh, edu- education, napaka-importante po yung edukasyon. Dahil yan po ang puhunan natin sa mundong ito. Sa mga kabataan, bilang chairman ng Committee on Youth, uh, unahin ko rin po yung mga education.
Mm.
Marami rin po akong mga scholars na sinusuportahan dahil naniniwala po ako sa mga kabataan, kaya po ang kinabukasan ng bayang ito.
Oo, kailangan, kailangan po. Naku, kasama niyo po kami dyan dahil sa uh, grabe na ho mga problema sa baha ang uh, nararanasan ng mga Pilipino at kailangan, kailangan na itong mga evacuation, evacuation centers na ito, Senator. At maraming maraming salamat sa Ligtas Pinoy Center Act. Naku, Senator, uh, regaluhan niyo na ako ng isang maintrigang question, ha. Uh, gagawin ko na itong uh, pagkakataon ko. Eh, meron ho kasi akong nabalitaan. Ito ay nai-report din kahapon. Hindi niyo raw ho pinirmahan yung... Uh, yung uh, o sinang-ayunan yung uh, uh, BICAM report para sa twenty twenty-five national budget. Uh, can, can I get your side, uh, Senator?
Uh, unang-una, uh, na-ratify na po ng isang uh, gabi uh, sa, sa Senado yung bicam, uh, Bicameral Committee report kung saan nakasaad zero po ang budget at uh, hindi na po maglalaan ng uh, ang gobyerno ng pondo para sa PhilHealth sa susunod na taon.
Mm-mm. Yes. Apo.
At uh, sabi dahil uh, sabi naman po sa leadership, dahil po na, uh, meron nga pong excess funds, no.
Yun, nako. Mm. Mm-mm.
Ngunit uh, gusto ko lang pong ulitin, tutol po ako dito.
Mm-mm.
Dahil uh, bagamat uh, may excess funds sila, eh paano po ma-expand yung services nila na ating isinusulong kung wala naman silang inilaang pondo na subsidy sa kanila.
Oo. Mm-mm.
So, at na, nasa batas po eh, nasa batas uh, ng Universal Healthcare na yung mga sin tax po ay ma- dapat uh, maglalaan po ng uh, uh, pondo. Yung nakolekta po ng gobyerno noong uh, twenty twenty-three ay dapat po ay uh, mag-ilaan ngayong twenty twenty-five.
Tama. Ilaan, oo, oo.
Eh bakit nawala?
Mm-mm, mm-mm.
Bakit nawala? Yun po ang tanong ko. Eh saan napunta?
Mm-mm.
Buti sana kung napunta po ito sa health.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya nga po itong PhilHealth, para sa health naman po. Alam mo, karapatan po ng uh, uh, bawat Pilipino na magkaroon naman po ng maayos na medical uh, uh, services.
Mm-mm. Opo.
Yun po ang ating pinaglalaban. Kaya nga po, no, sa pagdinig ko sa Senado, nakasampung uh, uh, hearing na po ako about health emergency allowances.
Mm. Mm-mm.
Dahil hindi nababayaran yung mga H E A nila. So sa ating pagpupursige, nabayaran po sila, binabayaran sila this year.
Tama. Oo. Mm. Mm.
twenty-seven billion ang na-release.
Opo.
Okay, salamat po sa D B M, salamat sa D O H. Sa pagdinig po natin, na-discover natin ang PhilHealth may reserve fund. No?
Mm.
Meron silang sobrang pondo.
Mm.
Uh, siguro sa subsidy po ito.
Mm.
At siyempre, dahil sa tayo ay may contribution, nagbibigay tayo sa ating sweldo.
Mm.
Kaya lumalaki ang kanilang reserve fund.
Mm. Mm.
Pero ginagastos nila yan. Kaya sabi ko sa kanila, expand nila yung benefit packages nila.
Tama.
Uh, increase case rates. Yung aking pinursige sa kanila, natanggalin na yung single period of confinement policy.
Yun.
Ano po yun? Meron silang two thousand thirteen na policy na, alam nyo, uh, kalokohan yun, illogical na masyado sa panahon ngayon, na bawal i-cover sa loob ng ninety days, sa tatlong buwan, ang the same sakit.
Mm. Mm. Opo. Mm.
Ako, halimbawa ako, nagka-diarrhea ako, pasintabi sa kumakain, ha?
Mm, mm.
Mahilig po ako kumakain sa tabi-tabi ako kumakain. Makita yun sa Facebook ko, sa Bong Go page na kumakain ako ng kwek-kwek o kahit sa tabi lang.
Mm. Mm. Oo. Mm.
Eh what if nagkasakit sakit ako sa tiyan? Eh bawal po i-cover muli ng PhilHealth sa loob ng ninety days.
Uulitin, bawal.
Kalokohan o, sa, o no repeat sakit policy, kalokohan.
Oo. Oo. <laughs> Oo.
Tinanggal na nila September thirty. Meron pa ako hiniling itong twenty-four hour confinement policy na kailangan mong magpa-admit ng twenty-four hours bago i-cover ng PhilHealth. Kalokohan rin po yun. Bakit mo naman i-, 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 i- mandatory mo silang i-, ipa-admit?
Oo nga.
Eh kung pwede naman gamitin na lang po sa pambili na lang ng gamot, take home medicine, kaysa naman babayad pa siya sa kwarto.
Mm.
So sabi nila next year, tatanggalin nila. Expand benefit packages like dental, isasama na nila.
Yun.
Meron na silang dental packages.
Yung wheelchair, Senator.
Yung check, oh, opo, oh, check up sa mata, isasama na nila, pati salamin.
Yung wheelchair kasama na rin. Oo. Check up sa mata, ngipin, ngipin.
O, yun, isasama nila.
Mm.
Yung top ten mortality diseases, yung mga sakit, heart, mga uh, pag-dialysis, isasama na nila yung, i-, damihan na nila yung packages.
Mm. Mm. Mm.
Alam nyo ba, meron silang nine thousand case rates. Kaya pala halos ang baba, ang liit-liit ng, uh, ng kino-cover ng PhilHealth. Halimbawa, ikaw na-admit ka, ang liit lang ng kino-cover ng PhilHealth, ha?
Mm. Mm.
Kali-, ang liit ng porsyento dahil marami pong case rates na kanilang kino-cover at pinag-aaralan pa.
Oo. Mm.
Nangako sila, tataasan nila another thirty percent case, uh, increase naman dahil sa paghihiring natin sa <clears throat> Senado, dahil sabi ko sobra yung pera ninyo.
Mm. Oo.
Nalulungkot lang po ako na pinaglalaban natin na gamitin ng PhilHealth ng tama ang pondong mayroon sila. Ngunit bilang mambabatas, suportahan rin natin sila sa hangaring ito sa pamamagitan ng pagsigurong mapupunta sa health ang pondo para naman talaga sa health na naayon naman sa batas, hindi dapat ito mapunta sa ibang panggagamitan.
Mm. Tama.
Nalulungkot lang po ako na bakit naging zero sila.
Mm, mm.
Eh, health yan eh, importante.
Mm.
Lessons learned tayo. Panahon ng pandemya, ang dami pong apektado.
Mm. Mm.
Hirap tayo, nagulat tayo.
Mm.
Eh, da- lessons learned nga, dapat pondohan natin ang health.
Tama. Tama, tama. Okay, Senator, wala na ho kaming masyadong oras. Kayo po ipapunta ba ng Norte ngayong uh, araw na ito? Saan ho ba papunta natin? Kaya napatawag ho kami sa inyo.
Ah, unang-una, ah, tuloy-tuloy naman po ang ating pagsiservisyo. Papunta po ako sa ah, Pangasinan, sa Calasiao at sa Lingayen.
Oh! Oy! Sa amin yan!
Ah, opo, may mga bata doon, mga daycare students, uh, namigay lang tayo ng ah, ah, tulong at ah, sa mga indigents naman po doon.
<laughs> Opo. Mm.
At ah, finally, naimbitahan rin po tayo sa isang ah, pagpupulong ng mga barangay officials.
Mm.
At ah, ako naman, gaya ng sinabi ko noon, kahit saang sulok kayo ng Pilipinas, makatulong, mabagyo, mabaha, masunog, malindol, pinupuntahan ko talaga at makatulong, makapag-iwan ng konting ngiti. At ako po ay nagpapasalamat sa lahat, lalong-lalo na do sa mga kababayan natin sa tiwalang binigay niyo po sa akin. Hindi hindi ko po sasayangin yan at patuloy po akong magsiservisyo sa inyo sa abot ng aking makakaya. Hindi po ako politiko na mangangako, ginagawa ko lang po ang aking trabaho.
Yun.